Yan guys, ah, magandang umaga sa inyo. So, hapon nag-topic tayo ng ano yung paano ba ako kumikita sa pagbebenta ng low quality. So, ngayon naman itatopic natin na uh, paano sila kumikita sa high quality sa mga pang-show na gapi. So, yun, uh, sa pang-show na gapi kasi mas malaki talaga kikitain doon, lalo na kung maganda talaga yung quality ng isda mo. So ngayon, um, iano natin uh, paano sila kumikita. Unang-una kasi ano, nung panahon na nag-ano yung pandemic, yung nag-pandemic twenty twenty-one, twenty twenty, um, nag-ano kasi yung nag-boom talaga yung gapi nun. Tapos uh, karamihan is gustong sumali sa show, sa online show. Pero before, uh, mas enjoy kami sa ano talaga eh, sa actual show kaysa sa online show eh. Kasi doon na judge talaga maigi yung mga isda namin. Nabibigyan ng puntos na maayos kasi actual nilang nakikita yung mga gapi namin. So ngayon, um, iano natin na sa mga pang show kasi, lalo na yung mga ready to show na ibebenta ng four thousand plus yun. four five, five thousand, depende na lang, no. Lalo na pagkahawak mo yung title ng ano, ng ikaw yung may pinakamagandang linya ng isda na yun. For example, yung A F R. Ikaw may hawak ng title na ano, lahat lagi na nanalo yung A F R mo, di ba? So, yun, pwede, magagawan yung mga fish keeper sa'yo, yung mga guppy keeper na nagsho-show. Magagawan yun sa best best na groomable, na groomable mo or nakagroom na isda mo. Magagawan yun. So ikaw naman, uh, syempre tataasan mo yung market nun, yung presyo nun. Syempre nag-aagawan sila, di ba? So may may tumanggi man na isa dun sa presyo mo, uh, marami pang kas- kasunod na mag-o-offer dun sa presyo ng isda mo. Then um hindi natin sila masisisi kung mahal sila magbenta. Kasi ngayon, di ba, nag-war price sila, nag-aaway sila sa mga presyo ng isda. Bakit daw si ganito mura, si ganyan mahal. So hindi natin masisi yun. Gaya ng sinabi ko sa inyo, uh, yung kahapon, di ba, mura lang yung binebenta isda. Kasi nga, uh, mababa lang yung costing nung ano, mababa lang yung nagastos niya sa pag-aalaga. Then, uh, isa sa mga dahilan is low quality nga yung isda. So hindi naman lahat ng mahal kasi is ano, puro magaganda. Minsan mayroon nagbebentang mahal pero low quality. Yun, uh, doon naman di natin maano yun kung magbenta siya ng mahal doon sa low quality na isda niya.
So ang kinagandahan lang, pagka ang pambenta mo high quality talaga, kikita ka talaga doon. Kasi sa isang customer lang kaya mo nang kumita ng ano, ng hindi bababa ng isang libo, no. Siguro kikita ka doon. Sa, kasi minsan dati sa amin, pag may bumibili sa akin dito ng mga pang show nila, sa isang customer lang kumikita na ako ng four thousand. Minsan naaabot ng ten thousand, depende sa dami ng bibili niya. Then uh, may customer nga ako dito, pumunta dito, naka worth fifteen thousand siya. So hal halos lahat ng strain ko na nandito is binili niya. Halos lahat. Uh, siguro naka twenty strain siya sa akin. So yun, kumita ako ng fifteen thousand sa kanya nun. Yun. Ang kinaano ko lang talaga, hindi ako nakapag-savings, hindi ako nakapagtago. So wala, wala akong nai-savings kasi yung time na yun, ito lang talaga inaasahan ko na income ko. So pagkakamali ko, hindi ko ano, hindi ko tina, hindi ako nagtago para pagka, for example na nag-stop ako sa pag-iisda is meron akong ipapalit na negosyo. So hindi ko nagawa yun. Then uh, pangalawa, ano, kaya kailangan na ibenta ng ng isang guppy keeper yung guppy nila ng mahal kasi unang-una sa pagkain, uh, mahal ang pagkain ng mga high quality na guppy ng mga nagsho-show. Mahal yun. Unang-una yung B B S, magkano yung per grams nun, di ba? Tapos yung feeds na pinapakain nila, yung mga high quality na feeds, mga like na import na feeds, yung A P K, A P K ba yun? Nakalimutan ko na tawag doon. Tapos um, secondary, yung mga watchpong, mga local, local made. So ako, uh, dati nagpapakain ako dito, ano, puro watchpong lang tapos live foods. Tapos um, ang sa isang araw magpakain ako, mababa, mababa na yung six times. Uh, kasi nga uh, binubus ko yung pagpa, yung paglaki nila, nirarush ko na lumaki sila para ano, may habol sila sa show. Kasi nga, di ba, yung time na pandemic, marami nag-aano, marami nag-online show. So binubus ko para mapalaki sila agad, then uh, yung mga gustong bumili is maka, makabili agad sa akin ng ano, ng pwede nilang i-groom, pwede nilang i-show. So ayun, uh, kikit ano, magan, mas maganda yung kitaan nun sa ano ano sa pagbebenta ng high quality kaysa sa low quality. Pero ngayon mas maganda yung magbenta ng low quality kasi mas maraming newbie ngayon na gusto mag-alaga ng ano, ng isda. Siyempre, uh, pag high quality hindi natin naibebenta ng mura sa kanila yun kasi nga mata mataas yung gastos natin dun eh. So kaya minsan di mo rin pwedeng sabihin na ano, overpricing yung nagbebenta. Yun. Pati ang kinahirapan ng pagbebenta ng high quality. So, pag nagpakain ka kasi doon, obligado ka ng ano, magpalit talaga ng tubig. Meron nga akong kilala, ano, na isa sa mga matagal na naggagapi. Nag-aano sila, nag water change sila everyday. Nagpapang-abot talaga yung ano, yung lagayan nila ng yung water change. Kaya ang iba, yung ibang mga veteran sa pag-aalaga ng gapi, uh, one to two, one to two strain lang yung inaalagaan nila para hindi sila mahirapan, para hindi sila marush. Kasi nga pagka marami, marami silang strain na alagaan, mahihirapan talaga sila. Kasi nga syempre ang dami lagayan nun, magpapang-abot. Gaya ko, sa isang araw, araw-araw ako nagwa-water change. Sa isang araw, ano, mawa-water change ko eighty na lagayan. So kinabukasan yung pang eighty ulit. Kasi ang lagayan ko dati dito, umabot ng three hundred plus eh. three sixty ata yung lagayan ko dito. So isipin nyo na lang, nagpapang-abot lahat yun. So yun guys, uh, pin, ano, hinuli ko yung isa sa mga project ko dito, mga nice stable na line ko na strain. So ito yung tinawag na metal red grass. Stable na to, kaso uh, hindi ko masyado silang ano na papakain. So ngayon na uh, dahil magpo-focus ako sa pag-aalaga ng gapi, so mapapaganda ko to siguro. Um, may entry ko to siguro ng ano ng ano ng three M B, three months below na ano na category. So ito yung metal red red grass ko guys. Kahawig siya ng ano ng metal red lace, pero hindi siya ano red lace. Hindi siya metal red lace, metal red grass siya. Ayun. Nakikita nyo naman pati yung pattern niya, yun, batik-batik. Gaya ng sa bluegrass. So ito yung isa sa mga prinaji ko, no. Ngayon stable na siya. Hindi na siya nag-aanak ng kulay blue. Puro red na siya. So isa sa mga accomplish ko, mga na-complete ko. So yun guys, um, maiksi lang tong video natin na to kasi nga yun lang naman paliwanag doon kung paano naman tayo kikita sa ano pagbebenta ng ano ng high quality. So kailangan uh, pag bibili kayo ng starting doon, uh, ano masya, ano aralin niyo talaga. Huwag kayo basta-basta bibili kasi ang high quality tsaka low quality, uh, pag hindi ka marunong, ang tingin mo lang dyan is parehas lang sila maganda. Pero pagka marunong ka, makikita mo yung difference talaga ng high quality sa low quality. Pagka hindi ka marunong, pag pinagtabi mo yung high quality tsaka low quality, isa lang tingin mo dyan, parehas maganda. Pero syempre, ang bibili mo yung mura. Pero di mo alam, uh, low quality lang talaga. Ito guys, uh, ito yung pinakita ko na kahapon sa inyo, no.
So guys, hanggang dito lang yung video natin, no, kasi may pupuntahan pa ako at yun nga, kahapon umalis nga ako, may pinuntahan ako. Ngayon babalik ako doon sa pinuntahan ko <laughs> rin. So ayun guys, hanggang dito lang yung video natin at maraming salamat sa inyo.